Mahal na Pangulo, pinagdasal ko po itong mabuti. Ikaw, handa na ako. Handa ako magsilbi sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong.
Kung tatakbo siyang senador, sa pipiliin ko, wala ang pangalan ni Willie Revillame. Yun lang yon.
Hindi kita iboboto. Yan ang birada ni Cristy Fermin kay Willie Revillame matapos i-anunsyo ni Willie sa katatapos lamang na rally sa Davao ng mga Duterte nito lamang nakaraang araw. Inanunsyo ni Willie Revillame na tatakbo siya sa pagka-senador ngayong darating na eleksyon next year, twenty twenty-five. Sinabi ito ni Willie Revillame sa harapan mismo ni former President Rodrigo Duterte na siyang humikayat sa kanya na pasukin na ang politics. Ayon nga kay Willie Revillame, handa na raw siyang magsilbi sa bayan.
Mahal na Pangulo, pinagdasal ko po itong mabuti. Ikaw, handa na ako. Handa ako magsilbi sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong.
At puro kabutihan lamang daw ang kanyang gagawin pag siya raw ay nanalo at kusang loob daw siyang tutulong sa mga tao.
Handa ako magsilbi sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Tani katiting na mag-isip ako ng masama sa aking mga kababayan. Puro kabutihan ang gagawin. Di
Matapang na sinupalpal ni Cristy Fermin ang mga paandar na ito ni Willie Revillame. Ayon kay Cristy Fermin na nakahidwaan noon ni Willie Revillame noong nakaraang taon. Matapos siyang sumbat-sumbatan ni Willie Revillame sa mga naitulong ito sa kanya. Ayon kay Cristy Fermin, hindi raw niya iboboto si Willie Revillame dahil hindi raw totoo ang mga pinagsasasabi nito na siya ay kusang tumutulong sa mga tao. Dahil ayon kay Cristy Fermin, siya raw mismo ay saksi na kapag tumutulong daw si Willie ay nanunudsod daw ito, nanunumbat, hindi raw ito kusang tumutulong.
Hindi ba meron siyang sinabi, kusang loob po akong tumutulong. Eh ako mismo makakapagpatunay na kapag tumulong ka, nanunudsod ka. Di ba? Binabalikan mo yung mga taong tinulungan mo, nanunumbat ka. Yan ba yung kusang loob? Kusang loob na tutulong?
Ayon nga kay Cristy Fermin, hindi raw totoong kusang loob na tumutulong si Willie Revillame sa mga tao. Kaya hindi raw iboboto ni Cristy itong si Willie Revillame sa darating na eleksyon next year kung tatakbo nga ito sa posisyon ng pagkasenador.
Kung tatakbo siyang senador, sa pipiliin ko, wala ang pangalan ni Willie Revillame. Yun lang yon.
Matatandaan na noong nakaraang taon, nagkaroon ng hidwaan sina Cristy Fermin at Willie Revillame matapos sumbat-sumbatan ni Willie Revillame si Cristy Fermin ng mga bagay na naibigay niya kay Cristy, tulad ng condo sa Wil Tower na iniregalo ni Willie Revillame kay Cristy. At dahil nga sa sumbatang nangyari, isinauli ni Cristy ang condo kay Willie Revillame.
Puro kabutihan ang gagawin. Hindi man ako, hindi man ako magaling sa batas, pero ang puso ko, marunong magmahal, marunong makinig, at marunong tumulong sa bawat Pilipino.
Na hindi daw siya ah, gagamit ng pera ng bayan. Mm. Siyempre, pagka ikay tatakbo, first, best foot forward yan. Lahat ng magaganda, yan ang sasabihin mo. Di ba?
Marami mga netizens ang naglalabas ng kanilang reaksyon tungkol sa anunsyo na ito ni Willie Revillame. Maraming nagpahayag na hindi daw nila susuportahan si Willie sa darating na eleksyon. Ayan, iboboto mo ba si Willie Revillame sa darating na eleksyon next year sa pagkasenador? Oo o hindi? At bakit?